Hello mga kaibigan, maulan na hapon sa ating lahat. Good afternoon everyone. Ayan, so first of all kaibigan, no, bago natin uh, pag-usapan yung ating topic, please don't mind my background noise. Medyo maingay po sa labas kasi po umuulan. Dito po sa amin sa Cebu, balita ko po, ewan ko kung totoo talaga, may tatlo daw bagyo. Ayan, pero kahit umuulan, malakas ang hangin, open pa rin po ang tindahan ni Ate J B, no? Ayan, ang sarap magpahinga kaibigan, pero no, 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 no. Open pa rin ang tindahan ni Ate J B, no? Kahit pa bumabagyo. So mga kaibigan, no, ang topic natin pag-usapan ay napakahalaga. Pag-usapan po natin yung mga bagay-bagay kaibigan na makakatulong po sa atin para tayo ay makaahon sa kahirapan, hindi tayo malubog sa utang. And <laughs> ang sarap, no? Ang sarap sa pakiramdam kaibigan, ito pa ha. Malaki po ang chance na yayaman tayo. So, noon kaibigan, hindi po ito alam ni Ate J B, no? Wala po akong enough knowledge noon tungkol sa paghandle ng pera, financial literacy, wala pong kaalaman si Ate J B. Kung nalaman ko lang ito noon kaibigan, siguro mayaman na rin si Ate J B. Pero ngayon, ayan, nalaman ko na po ang sekreto, paano tayo aasenso talaga ang buhay, paano tayo yayaman. And of course, kaibigan, gusto ko lang, gusto ko rin i-share po sa inyo. Dahil gusto ko po kaibigan na sama-sama po tayo sa pag-asenso. Gusto ko po na tayong lahat sama-sama sa pagyaman, no? Let's hope for that kaibigan. Dapat positibo ang mindset natin. Kung nakaya ng iba nating kababayan na yumaman sila, bakit hindi natin makaya, di ba? So ngayon kaibigan, no, bago, again, <laughs> maraming again, again si Ate J B, no? Bago natin ito pag-usapan, sana, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate J B, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate J B and then pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyo pag-asenso. And sana kaibigan, pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan, no? And sana please don't skip the ads. Please, please po. Malaking tulong po ito sa amin ng ating family. Ngayon kaibigan, pag-usapan na po natin, no? Kung ano ang dapat natin gawin kaibigan. Tatlo po ito kaibigan, no? Pag-usapan natin kung anong dapat natin gawin para talaga aasenso tayo. And of course, let's hope for the best para po ay yayaman tayo. Katulad ng mga kilala natin kababayan na yumaman rin. Okay, so um, this topic po, no, para sa mga tao na hindi pinanganak na mayaman. Ayan, yung bang uh, yumaman sila dahil sa kanilang pagsisikap. Yung tinatawag natin na from rags to riches, o di ba? So, meron kasi mga yumaman kasi nga pinanganak sila sa mayaman na family. Which, okay, that's good for them kaibigan. Swerte po sila. Pero, Kahit yun po ang madalas mangyari siguro, no, sa mga mayayaman, mostly talaga yumaman sila ng yumaman dahil pinanganak sila sa mayaman na family, from rich families. May chance pa rin, no? May chance kaibigan na kahit tayo po ay pinanganak na mahirap, yayaman po tayo. Ayan, katulad ng mga kilala natin, no, na mga uh, kababayan natin na mahirap sila from uh, poor family, pero nagsumikap sila kaya yumaman. And mga kaibigan, pag-usapan na po natin, no, yung mga bagay-bagay na dapat natin gawin para po umasenso tayo at syempre yayaman tayo in the near future. Number one, kaibigan, is that mamuhay ka sa simpleng pamumuhay, simpleng paraan kaibigan, no? Do not ever change your lifestyle. Lalo na pag uh, bagong simula ka pa lang, okay? Uh, ganito kasi yung kaibigan, no? Kung noon, medyo maliit yung ating sahod or sourceofincome, at nabayaran po natin yung ating mga expenses, nalampasan natin ito hanggang dumating tayo ngayon sa puntong ito. And uh, mas maganda pa nun yung iba sa atin, uh, nakasave sila, nakaipon sila ng pera kahit maliit ang kanilang income or sahod. Ngayon kaibigan, pag nag-level up ang sahod mo, for example, na-promote ka sa trabaho, okay? Ngayon, madagdagan yung sahod mo. Sana, huwag mag-level up yung, yung uh, lifestyle, yung, yung uri ng pamumuhay kaibigan. Meron kasi akong nakita, naki, mga kilala ko kaibigan, hindi na ako lalayo kahit dito sa place namin, no, kahit mga kamag-anak ko. Ayan. So noon kaibigan, na bagong pasok lang, no, bagong trabaho. Ayan. So kontento sila kaibigan na punta sa kanilang workplace, naka-tricycle lang. Ngayon, nag-level up na. Siyempre, good performance, naging supervisor, naging manager. Nag-level up ang sahod, ngayon nag-level up din ang kanilang lifestyle. Hindi na nagta-tricycle, ayan, hindi. Magta-taxi na kasi uh, pollution, mainit, ganyan, no? So, nag-level up ang kanilang lifestyle. Yung iba pa, no? Ayan, natawa lang ako kasi may naalala ko kaibigan, no? Uh, kamag-anak rin, close sa amin kaibigan. Noon po, okay lang sa kanya magbaon ng foods. Yung kanyang asawa ay uh, nagluluto para sa kanya, pambaon sa kanya, no, doon sa workplace. Ngayon nga, na-promote sa trabaho yung tito ko, hindi na po siya nagbabaon. Nag-level up na kasi no, ang sahod niya, nag-level up na niya, position niya sa position niya sa company. Ngayon, ayaw na niya magbaon kasi every lunch, doon na siya sa I T Park, kumakain sa mga fast food, sa mga restaurant.
And ito pa, no, kaibigan, no, much worse, kaibigan, no, yung iba sa atin, nag-level up talaga yung mga expenses. Dumami yung kanilang expenses, kaibigan. Yung maliit lang sahod nila, yung expenses nila hanggang dito lang. Tumaas yung sahod, lumaki yung sahod, yung expenses, ayan, <laughs> lumubo yung expenses. Yung iba na noon, uh, maliit yung sahod, walang utang, takot mangutang kasi maliit ang sahod, paano mababayaran? Eh ngayon na malaki ng sahod, may utang na, dumami yung utang. Kasi na, may confident na, no? Confident sila na mangutang kasi nga malaki yung sahod. Sa tingin nila, mababayaran nila ito. Which is maling-mali, kaibigan. Ikaw, kung magkano ang sahod mo ngayon, kahit maliit lang, at nakapag-ipon ka naman, nakasurvive ka naman, kahit hindi ka maluho, pag nag-level up ang expenses mo, kaibigan, yung income mo nadagdagan, dapat huwag kang mag-iba, huwag kang mag-change, ganun pa rin. Ganun pa rin yung mga expenses mo. Ayan. Kung ngayon, kontento ka na sa mga mobile phone na hindi talaga high-end, hindi talaga yung mga latest na phones, sana kaibigan, sana kung mag-level up ka na, yung income mo mag-level up na, sana dear friends, makontento ka pa rin sa phone mo. Huwag mong i-level up yung gadget mo. <laughs> Teka lang kaibigan, mayroong bumili no ng basahan. Ayan, nagtitinda tayo sa ng basahan no, para itong uh, intermission number. <laughs> may may bibili ng basahan kaibigan no, Trapo and Bisaya. So ngayon, ang ayun na nga kaibigan. Ang gusto ko lang uh, sabihin in simple way na dapat let's live our life simply in simple way. Ayan, be humble pa rin. Ah, yung iba sa atin, pag nag-level up ang sweldo, pag nadagdagan yung sahod, ayan, hindi na sila humble, hambog na. Ayan, palagi na silang, ah, nag, yung, yung mga kaibigan nila, oy, tara, inuman tayo. Sahod ko ngayon, malaki ng sahod ko, oh, di ba? Panay travel na. Hindi ko naman sinasabi na hindi na tayo pwedeng kumain ng masasarap, hindi na tayo pwedeng kumain sa labas. Hindi ko naman sinasabi na hindi na tayo pwedeng mag-travel kasama ng ating family kahit lumivel up yung ating uh, sahod, dadagdagan yung ating income. Pwede na rin tayong kumain ng masarap, kaibigan, kaibigan, no? Pwede pa rin tayo mag-travel. But then, let's budget our money properly. Dapat meron pa rin tayong disiplina, no, sa ating sarili at dapat nag-iipon pa rin po tayo. Yung iba, ang hirap na makaipon, noong maliit lang sahod, nakapag-ipon sila, ten percent, five percent na kanilang sahod. Ngayong tumaas ng kanilang sahod, ang hirap makaipon. Bakit? Nag-level up kasi yung lifestyle, ang, ang, ang pamumuhay, uri ng pamumuhay. Which is very wrong.
Marami na akong nakilala, kaibigan, no, na akala ko, kasi nga nakapag-abroad, tumaas yung sahod nila, akala ko, mababayaran lahat ng utang at syempre, maganda yung pamuhay ng kanilang family. Eh hindi. Mas lalo po silang nabaon sa utang ngayon na nakapag-abroad, malaki na yung sahod kasi nag-change sa kanilang lifestyle. Yung family dito, dito na, yung family, yung uh, father doon, nagwo-work sa ibang bansa, yung family dito, umutang ng sasakyan, ayaw na mag-tricycle, ayaw na mag-jeep. Ayan, nag-level up ang kanilang pamumuhay, kaibigan. Ayun, walang ipon. Nagkaroon pa ng utang, which is very bad. Kaya kaibigan, number one step, okay, para talaga asinso tayo at para yayaman tayo in the future is that live your life in simple way. Mamuhay ka ng simple, kaibigan. Tsaka ka na mamuhay na para talaga yung mga kilala natin multimillionaire, mga billionaires, pag marami ka ng assets, marami ka ng ari-arian, no? Na nagbibigay sa iyo ng pera. Yun yung gamitin mo, kaibigan, yung mga uh, income mo, yung mga assets mo na nag-generate ng income, yun yung gamitin mo pang travel, no? Yung pag-level up sa pamumuhay mo, yun. Huwag mo na ngayon kung gusto nating asenso yung ating buhay, okay? And then, dear friends, number two, kaibigan, the second way para tayo umasenso ang buhay or yumaman tayo, dear friends, is that build assets. Ano ba yun, no? Build assets, not liabilities. Ano ba yung assets? Yung assets, mga bagay-bagay, mga ari-arian na makapagbigay sa atin ng pera, will generate income for us. Yun yung asset. Yung liabilities, ayan. Yun yung uubos ng pera natin. So, build assets. Pag meron ka ng pera, kaunting pera dyan, i-invest mo. Katulad ng pinsan ko, kaibigan, nagpatayo ko sila ng, ano ba to, apartment. Ayan. So, may asset na siya. Kahit natutulog siya, may perang papasok sa bulsa niya, sa GCash niya, sa bangko niya. Kasi she has, no, they have assets. Yung sila mag-asawa, kaibigan. So, build assets, not liabilities. Pwede ka pa naman um, bumili ng sasakyan. Gawin mong asset. Huwag kang bumili ng sasakyan para pang-travel yung mag-anak talaga. Yung gala dito, gala there. No? Uh, bumili ka ng sasakyan, gawin mo itong for rent, for tourist. O, di ba? Pwede naman. Or bumili ka ng condo unit. O, di ba? Tapos, iparent mo ito. O, di ba? Yun yung mga asset. Meron akong kakilala, kaibigan, bumili sila ng mga properties, mga hindi magaganda yung bahay na hindi talaga totally maganda, binili nila, tapos renovate. May renovation na nangyari. Tapos ngayon, for rent. Ginawa nilang for rent. Yun yung asset. Build asset, kaibigan. Pag maraming asset, mas malaki ang chance na yayaman ka, asenso ka, kasi maraming pera yung papasok sa iyo. Hindi lang isa, dalawa, tatlo, apat, no? Assets, kaibigan.
Yung tinatawag natin na passive income. Kahit pa natutulog lang tayo, may perang pumapasok. Kailangan magkaroon tayo niyan. Kailangan magkaroon tayo ng mga assets, yung mga generating income po ito kaibigan, no? Yung uh, sa ating uh, sa ating uh, language is ang mga ari-arian. Bumili ka ng farm lot. Yan, bumili ka ng mga farm lot or bumili ka ng mga fish pond. Ayan, magnegosyo ka doon, di ba? May mga tauhan ka. Yun yung mga assets natin kaibigan. Na kahit magta-travel pa tayo, mayroon pa rin perang papasok. Katulad ng mga kilala nating negosyante, sila si Henry Sy, kahit si Manny Pacquiao, no, meron siyang asset. Kahit hindi na siya magboxing-boxing, meron kasing mga negosyo si Manny Pacquiao, yayaman siya ng yayaman kasi marami siyang assets. So dapat we should build assets kaibigan para asenso tayo. And the last one kaibigan, no? Dapat we should have goals for our money. Ano bang dapat natin gawin sa ating pera? Uy, pag magkasahod ako ng mas malaki, pag nakatanggap ako ng pera, ng bonus, ngayong December, ano bang gagawin ko? Dapat may concrete goal. May goal tayo, anong gagawin natin sa ating pera para ito ay mag-grow. Ang goal natin sa ating pera, yung iba sa atin, hmm, pag natanggap ko na yung bonus ko ngayong Pasko, babayaran ko yung mga utang ko, o di ba? Yung pera din natin, ang goal ay pambayad utang kasi nga lubog tayo sa utang. Sana wag ganun kaibigan. Yung iba pa ang goal, hmm, may matatanggap ako na uh, promosyon or pera, bibigyan ako ni boss ngayong akinsi ng pera. Ano bang goal ko? Ah, ang goal ko, babili, ah, bibili ako ng bagong shoes. Yung maganda talaga, branded. Sawa na ako sa sapatos ko. Dapat huwag ganun ang goal natin sa ating pera. Ang goal natin, again, back to number two, bili tayo ng <laughs> asset. Mag-invest tayo. Let's make our money grow. Okay. Dapat ganun ang mindset natin, kaibigan. Every time na tayo ay mag-spend, every time na tayo ay gagastos, may patutunguhan talaga yung pera natin. It will benefit us in return. Huwag natin mag, huwag tayong mag-aksaya ng pera, kaibigan. Hindi madali ang kumita ng pera. Alam mo naman, alam naman natin yun, di ba? Kaya kaibigan, dapat may goals talaga tayo. Hindi pa natin natanggap yung ating pera, nakasulat na yung mga goals natin. At ano bang dapat natin gawin sa ating pera? Ang dapat, ang goal na yun, kaibigan, ay mapunta sa asset yung pera, ma-invest natin. Ayan. So, ito po ang iniisip ko parati, kaibigan, na wala talagang ma- ya- yumayaman, no, sa pagtatrabaho. Kung meron man, napakakaunti, less than twenty-five percent.
Maraming yumaman dahil sa pagninegosyo, pagkakaroon ng maraming assets. Marami akong mga documentaries na napanood kaibigan, no? Yan, yung mga foreigners kaibigan, yung mga tanyag na bilyonaryo, ne, negosyante. Pag in-interview sila, anong sourceofincome nila? Assets, marami. Karamihan talaga real estate. Yun kaibigan. Medyo mahirap kasi malaki yung kailangan natin capital o puhunan, pero hindi naman imposible kung magsumikap tayo, di ba? So yun kaibigan ha, build assets. Kung gusto mo talaga na umasenso ang buhay mo, kung gusto mo talaga yumaman. Again, thank you so much kaibigan. Tinapos niyo po hanggang dulo yung aking video. Thank you so much po. Lalo na sa'yo kaibigan na hindi nag-skip ng ads. Maraming salamat. Lagi mo lang tandaan kaibigan, huwag mong kalimutan parating sinasabi ni Ate J B. Hindi mahirap, hindi imposible na umasenso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, at tamang disiplina sa sarili, tiyak asenso ang buhay natin kaibigan, tiwala lang. Okay? Asenso tayong lahat kaibigan, claim it. Yayaman tayo, claim it. Be positive. Dapat positibo ang pananaw natin, okay? And of course, have God in our life. Huwag kalimutan mag-pray kay God, okay? Asenso tayong lahat kaibigan, claim it. Okay, thank you so much. God bless.